Sa mga mata ni Boy Tapang na siya ay lunod na lunod sa puday ni Cherry White. <laughs> Sana, na, sana rin talaga, Ronnie, this is your chance na talagang makatikim na ng, ng puday, no? <laughs> Ng, ng isang magandang babae, di ba? Para sa, para sa mata mo. Kasi I know, man, alam ko na nangangarap ka rin lang, di ba? Kasi syempre, probinsyano, nangangarap ka ng mm, talagang yung makatas na puday. Alam ko naman, Cherry White, kung bakit ikaw ay hindi nandidiri sa mga pangit. <laughs> Si Cherry White, Boy Tapang this time, ay kilala bilang manggagamit ng mga pangit. <laughs>
Alam mo, sa lahat ng bastos sa social media, ikaw makagago, dapat kasuhan ka. Ha? Sobra-sobra na yung ginawa mo kay Siri. Lapit mo kamera. Sobra-sobra na yung ginawa mo kay Siri, right? Hindi maganda yun, babae yun. Ha? Ano bang tingin mo sa kanya? Sobrang mababa tingin mo sa kay Cherry White. Ano ka ba? Para kang di ka nabubuhay sa social, ah, content creator, ah. Respeto mo naman ang desisyon ng dalawa. Ay, parang nagsisilos ka rin, isa ka rin, sa, akala ko ba kakampi ka kay Boy Tapang? Eh bakit parang nagsisilos ka kay Boy Tapang? Oh, diba? At totoong kaibigan, sumusuporta sa lahat ng bagay. Hindi yung sinisiraan mo ang kanyang minamahal. Eh, mahal na yun eh. Tanggapin mo kung tinuturing mo si Boy Tapang na bilang kapatid o kaya kaibigan, tunay na kaibigan. Ito lang mapapayo ko sa'yo, makagago. Dandahan. Dandahan makagago. Hinay-hinay ba? Huwag kang banat ng banat. Bumabanat ka, kaysa ganito, ganyan si Cherry White. Sabay ba kayo lumaki? Magkapares ba kayo ng pinagdaanan? Tanong kita, makagago, parehas ba kayo ng pinagdaanan bago mo siya husgahan? Di ba? Madaling manghusga makagago, pero hindi mo alam kung anong, anong kanyang pinagmulan. Kaya wala kang karapatan na siya husgahan. Ah. Alam ba tunay mong kaibigan si Boy Tapang? Bakit hindi ka buto kung kanya alin ang kanyang minahal? Ay, totoong kaibigan mo, accept ka kung anong iniibig ng iyong kaibigan. Suportaran mo na lang. Hindi yung iyong siraan. Ha? Makagago, what's up man. Matagal na akong nakasubaybay sa mga, hindi ako nagpalo sa'yo, wala akong bilib sa'yo. Pero kung makipagsuntukan ka sa akin, walang problema. Oh, kahit saan doon sa loob pa ng bahay mo, suntukan tayo makagago. Ha? Ano, kakasa ka ba? Di ba mayroon ka palang ano, Battle of YouTuber? Diyan tayo. Tayo yung dalawang main event sa ano mo. Payag ka? Makagago.
Sobra na yung panggalalait mo kay ano, Cherry White. Hindi ka makataong tao. Parang hindi ka nabubuhay sa social media. Below the belt yung banat mo. Isipin mo, babae yan, tandaan mo. At hindi sumasali ng Battle of Rap yan, mga ano diyang kagaguhan mo. Ha? Sumusubra ka na, makagago. Ha? Papasiklab ka. Kung totoo kang kaibigan ni Boy Tapang, hindi ka makapagsabi ng ganyan sa kanyang minahal. Bastos ka, makagago.
Pansin ko na dito kay Cherry White at saka kay Boy Tapang. Sigurado kasi ako na ma- ito yung pinaka-interesting part ngayon eh. Kasi syempre everybody wants to know dahil sila yung trend ngayon, di ba? Ganito yan. Mga kahombre ko, mapapansin niyo pong lahat na si Boy Tapang, syempre kaibigan ko si Boy Tapang. Nakatulong siya sa mga events ko at saka tinul pero tinulungan ko din siya. So, you know, balikan lang kami ng tulong sa isa't isa. Hindi ko yan para, para siraan sa inyo. Pero ito, bilang kaibigan ako ni Boy Tapang, ni Ronnie, di ba? Tsaka ni Boy Tapang, gusto ko sabihin, Boy Tapang, alam mo bro, sa totoo lang, um, isa kang mahusay na bata. At at the same time, ikaw ay mahusay na influencer. Matapos matanggal yung Facebook mo and all that no, in the past, nung humingi ka ng tulong sa akin, tapos doon tayo naging magkaibigan. You know, doon ko napansin na mahusay ka, okay yung pagkatao mo. In fact, from kumakain ka ng eh, kung ano-ano kinakain mo, to this is a big leap. Kahit ako, hindi ko kaya yung ganyan. So you did well, man. Kaso lang, si Boy Tapang, mga kahombre ko, ay sobrang tanga. Kung ano ang itinalino niya pagdating sa content, ganun siya pong kata sa tunay na buhay, lalo na sa kanyang buhay pag-ibig. Alam naman natin na na K M J S po ito at uh, kung saan yung nakaraan niya, which kinontent ko din naman, yung tungkol doon sa ex niya na, na sugapa sa views, <laughs> sugapa din sa fame, di ba? So sa huli, ginamit lang din si Boy Tapang. Ngayon, Boy Tapang, grabe man. Ang nangyayari sa'yo ngayon, Boy Tapang, yan na naman. Bumabalik na naman yung pagkatanga mo, bro. Tulad nito ngayon. Ma- marami pa dyan na iba, na mas maganda, mas maayos dyan sa kay Cherry White, pero si Cherry White ang pinili mo. Mapapansin nyo din, mga, at ito pa, isa pa. Si Cherry White, Boy Tapang this time ay kilala.
Bilang manggagamit ng mga pangit. <laughs> So, alam mo yon bro. So, na nalulungkot ako na isin, isinangkalan mo ang sarili mo para sa content. Which I understand because last month nga, di ba, inilabas mo sa vlog mo na ibinebenta mo na yung mga ginto mo kasi may gusto kang ipatapos sa bahay mo. And I understand that and I actually respect you a lot for, for that. Kasi hindi lahat ng influencers ay mayroong sarili nilang mga bahay na napatayo talaga. Saludo si tayo kay Boy Tapang sa part na yan. Kaso lang, bro, sa pagka na to, isa lang ang masasabi ko sa'yo. Tututukan kita dito sa, sa mangyayari sa'yo. Kasi alam ko na pagdating ng pag, pagkakataon, pagdating ng panahon, mai-stress ka ulit. For sure. Sigurado yan, man. So, kakailangan mo ng isang tulad ko na kaibigan. Okay? So, kaya ikaw, Boy Tapang, sige. Nandiyan ka na eh. Nakita ko nga, naghalikan kayo. So, pinatunayan mo ngayon sa mga tao na totoo na talaga to. Kasi kayo ni L J, yung ex mo noon, well, yung ex mo sa vlog, di ba? Uh, hindi kayo kahit kailan naghalikan. This time, ang dami mo ng beses nakipag lips to lips kay Cherry White. Kasi syempre, Boy Tapang, marami kang hindi alam kay Cherry White. <laughs> Sanay nga din siyang humalik sa mga medyo matatanda ng mga lips. <laughs> At marami pang iba na slowly lalabas yan lahat. Ano? So, hopefully, Boy Tapang, ikaw ay hindi masyadong magtagal sa kahibangan mo na ito. Okay? Ayoko maglabas agad-agad ng foul na na ano because you know, it's it's also fun. Ayoko naman maging hayop na sirain ko yung yung mga fantasies, mga dream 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 nyo na love team for for some stupid na na mga issue tulad ng sinasa, sinabi ko kanina, di ba? Ah, hindi 'yon. Hihintayin ko munang matapos ito. Hihintayin ko ni Cherry White. Which mangyayari yon, okay? Once na, Boy Tapang bro, sa sino bang may ayaw ng two hundred thousand likes sa Facebook? Tapos million, mil, twenty, uh, seven to ten million views sa Facebook? Bro, syempre wala. Syempre lahat yan may gusto ng ganun, di ba? Lalo na si Cherry White, bro. This is her freaking chance para makuha yung mga fans mo. Gets? Sana bro, hindi ka ganyan katanga kasi ang gagaw mas malala pa to sa sa mga pinagagawa natin sa Battle of the YouTubers. Buti pa doon kahit papaano pinag-uusapan natin yung mga kaganapan, di ba?
Ito bro, wala to man. Nakikita ko po sa mga mata ni Boy Tapang na siya ay lunod na lunod sa puday ni Cherry White. <laughs> Sana na, sana rin talaga, Ronnie, this is your chance na talagang makatikim na ng, ng puday, no? <laughs> Ng, ng isang magandang babae, di ba? Para sa, para sa mata mo. Kasi I know, man, alam ko na nangangarap ka rin lang, di ba? Kasi syempre, probinsyano, nangangarap ka ng mm, talagang yung makatas na puday, kakaibang puday, lagi, puta, maputi, ganito, di ba? Gano'n naman, right? So, hopefully, talagang mamukbang mo to, putang ina. Pag hindi, tang ina, man. Hindi na, i-unfriend kita niyan, Boy Tapang. <laughs> So, kaya mga kahombre, isa pa. Para naman sa'yo, Cherry White, syempre, everybody knows na ginagamit mo lang si Boy Tapang. Everybody knows that, man. And ako actually, sobrang excited ako na dumating yung araw na lokohin mo si Boy Tapang at maghanap ka ulit ng mas pangit palalo. Tas, yun ang gagawin mo na content. Doon ako excited. Alam ko naman, Cherry White, kung bakit ikaw ay hindi nandidiri sa mga pangit. <laughs>